Ang kanta ko kayo na uh, sinulat na, nirelease, ano, um, wala ko pa lang siya release. Sige, kantahin ko para sa inyo. Kinuha ng easy. If you need me, baby girl, sorry I'm so busy. Dito lang palagi gumagawa ng money. Eh ano naman sa'yo ngayon kung medyo funny yung aming hobby. Take it easy. Magpaturuan na lang kay unholy, yeah. Nagagalit sila sa'kin, eh ano naman. Hindi ako papayag, bulsa ko'y walang laman. Batang lumaki sa kalsada, kaya palaban. Malabo mo na magula, ngan alam mo yan, kaya dadaan kami tabi-tabi. Diskarte lang sa hood gabi-gabi. Kung may masapawan man kami, walang pake. Tuloy-tuloy pangarap, kikilusin na hanggang sa magwagi. Kaya dadaan kami tabi-tabi. Didiskarte lang sa hood gabi-gabi. Kung may masapawan man kami, walang pake. Tuloy-tuloy pangarap, kikilusin na hanggang sa magwagi. <laughs>
Eh, si mama mo nawala. Nagpaganda pa yata. Maganda naman siya. Um, na? Sige. Gusto mo na ako nang maglaban ng ano mo. Nilalaban mo. Si Gino. Mag-good morning ka muna dito. Oh, mag-ano ka. Mag-good morning ka doon.
Good morning po sa lahat. Gandang umaga.
Nung sinabi kong umuwi ka na doon, umuwi ka na ba nun?
Sumiglit lang po ako, sabi opo.
Mm, okay. Good job. Kagabi po, kinausap po ako ng anak niyo.
Opo.
Gustong, anong pagkakasabi mo sa akin?
Gusto ko pong sumikat. Gusto ko pong makilala bilang sikat na rapper.
Hmm, bakit?
Para po makatulong ko sa pamilya ko.
Good naman tong anak niyo sa kapitbahay.
Opo, kasi palakaibigan po siya.
Kumusta? Hmm.
Makulit nga lang po siya.
Hmm.
Nag-aaral naman po kaya lang pasaway lang talaga minsan po.
Oo.
Kasi nga dahil sa mga barkada po nakakasama niya po.
Hmm.
Eh, minsan nagagalit na po yung panganay ko na kailangan ko po siya lagi inaantay, sinusundo.
Hmm.
Eh, hindi naman po pupuwedeng natutulog lang po ako.
Yeah.
Kailangan po kumpleto po kami kasi ang tatay po namin nasa malayong lugar po nagtatrabaho, sa Pampanga po.
Kapampangan ho kayo?
Hindi po, ano po, Bisakol po.
Bisakol. Okay, wait lang. First time to, Bisakol.
Southern Leyte tsaka Bicolana po ang tatay at nanay ko po.
Ah. Paano po yung salita nun? Ah, kunwari,
May ano po, may pagka-Tagalog na maano rin po siya.
asan po yung asawa niyo?
Nasa Pampanga po siya nagtatrabaho.
Ay, yung sinasabi niyong tatay.
Mhm.
Ano pong trabaho niyo po dun?
Construction worker po siya.
Naku, ang hirap pala ng trabaho ng papa mo tapos
Opo. Ano lang din siya, ganyan. Kaya minsan po kasi yung init din po kasi.
Hmm.
Yun po nagiging siste kasi po, siya na lang nga po yung nag-aaral sa amin, sa apat na anak ko po.
Oo. Ah.
Eh, kaso nga po ganyan na makulit nga.
Oo.
Laging ano, kailangan siya sinusundo.
Hmm.
Kahit nasaan siya.
Okey. Natanong ko si mama mo kanina, hindi ko alam kung nasapul ng narinig ng camera. Ah, sabi ko gaano kaya kalaki yung problema ng mama ng mama mo sa mga anak, malaki daw. Ano yung <chuckles> gaya ng ano Nay, gaya nung
<chuckles> Yung may pamilyado na pong anak ko po.
Ah, hindi ho sa kanya.
Sa kanya rin naman pi- pero hindi naman opo, yun lang.
Yung ginagabi lang ho siya? Maliban ho sa ginagabi sa barkada, ano pa ho yung
Wala naman po, yun lang. Tapos yung ay, yung pong bata pa kasi siya, eh, nakakainom na siya ng alak, eh.
Ay sus.
Iyon po. Kasi na na pinayagan naman po kasi siya ng ama namin kumbaga.
Bakit?
Eh, siyempre po kaysa nga naman po nakikita siya na kung saan-saan nakikiinom.
Seven.
Kumbaga po napakabata niya. Ako kasi hindi pa umaano din kasi kumbaga yung ganyang al- edad ko po na ganyan hindi ko po kasi naranasan 'yan uminom.
Oo. Kuya Gino, papaano napunta dun sa pinayagan ka ng papa mo, nagsabi ka ba na, "Pa, okey lang painumin inom-inom kami ng mga barkada namin sa labas." Gano'n ba o Paanong nangyaring napayagan nabigyan ka ng ano, ng pahintulot na pwede ka na uminom?
Hindi po. Nung nakita niya po ako sa, one day po nakita niya ako sa labas na nag-iinom, nabigla po siya.
Ah.
Tapos kinausap niya po ako.
Anong sabi niya?
Sabi niya, ba't, umi ba't umiinom ka na?
Paanong paano ka in-approach pwedeng
Pinagsabihan lang.
Pinagsabihan lang po ako.
ah, di nakita ka, paano ka niya kinausap?
Sige, ikaw bahala kung kaya mo panindigan yan, panindigan mo. Wala akong magagawa kasi desisyon mo yun eh.
Hmm.
Naka- nakapabor po kasi lagi sa kanila yung tatay po nila, eh.
<unintelligible> Ilang taon ka nun?
sixteen po.
Gano'n din po ba kayo?
Napakabait po ng tatay talaga nila, na kailangan po talaga sa kanila lahat.
Hmm.
Kasi hindi po nila naranasan na magtrabaho sa loob ng bahay. Ah, sa akin po lahat.
Ah.
Kasi kung kumbaga
Maganda po ba yung ginawa niyong gano'n o nakasama sa kanya?
Sa'kin hindi po kasi ano, eh, siyempre po yung lahat ng gawa sa akin po lahat, eh. Ngayon na nga lang po sila na kung kailan lumaki po, talagang tutulong 'yan, tutulungan na lang po ako.
Hmm. Hmm, eh, papaano 'yan kuya Kuya Gino?
Kahit naman na may bisyo siyang ganyan inom, marunong po siya sa pagluluto, eh.
Hmm.
Yun lang, mahilig sa kanta, sa sayaw, ganyan.
Ah. Hmm.
Pero hindi ko alam na gano'n ang ginawa. Kaya pala sinabi ng pangan- ng kuya niya po na, "Mama si Gino rapper."
Hmm.
Anong ra- anong rapper?
Hmm.
Hindi ka makaintindi mama, hindi ko naiintindi sinasabi ng anak ko.
<laughs> Ah.
"Mama may bibisita sa'yo." Sabi ko, "Sino?" "Basta bukas." Sabing gano'n ng anak yung kuya niya bago umalis yun.
Ah Nay, ah, ang lakas ng loob niya. Nandun lang kami sa ano, kinausap ako, pwede po bang ano, ganyan.
Oo, maano po siya.
Eh, siyempre sino ba naman ako, eh, di bata yan pagbigyan natin ano yung ano. Ah
Pero narinig niyo po yung inano niya, ginawa niya?
Kaso yung meaning, medyo ba't ganun yung meaning nung ano mo? Pwedeng ulitin mo? Para narinig niyo na ho ba yun?
Hindi ko po siya narinig na gano'n.
Ang ka ang maganda Nay, marunong siyang mag-compose nung ano niya. Sarili mo yun 'di ba?
Opo.
Oo. May ano ka nun, parang lyrics, sinulat mo?
Wala po, eh.
Sa kanya lang.
Paano mo ano, hindi mo sinulat yun?
Sa ano lang po, sa
Hindi ka muna nagsulat tapos
Sa ano po sa ginawa po yun sa sa Facebook po ni Notes.
Ah, okey.
Tas kinabisado ko lang po.
Inaano niya lang.
Ba't ganun yung ano, ba't ganun yung laman about kasi ah, kasi about dikit hmm, gano'n, pagdikit ng labi, gano'n.
Love song po yun.
<laughs>
Parang ano po siya, nakaka-adik na pagmamahal.
Nakaka-adik na pagmamahal, ah, okey.
O opo, parang ganun po yung tema niya.
Meron ka bang maliban dun, meron ka bang alam na iba?
Ano, ayun lang po yung sulat ko, eh.
Ano po, sayaw.
Ha?
Ayun lang po yung isa pang sulat ko tas meron meron po isa.
Pasok, pasok, pasok.
Hmm, sige sulat mo rin 'yan?
Opo.
Ah, magaling kaTechRam. Hmm.
Maano nga siya.
Sige, baka pwede natin pakinggan.
Bata pa siya, eh, ano, eh.
Pwede, game?
Sige po.
Okey.
Kinuha ng easy, if you need me baby girl, sorry I'm so busy. Di ako sa mga babaeng laging tipsy. Dito lang palagi gumagawa ng money. Eh ano naman sa'yo ngayon kung medyo funny. Yung aming hobby, take it easy. Magpaturo ka na lang kay Anhobi.
Hmm, ah, palakpakan niyo naman yung anak niyo.
Ang galing. Ngayon ko nga lang po narinig siya naggaganyan. Kasi ang ano, kumakanta po tapos sumasayaw, yun lang po ang naano ko sa pero hindi ko po siya maano, naggaganyan po.
Mm. Hmm. Kumusta po yung pag-aaral niya? Yun yung gusto kong malaman din.
Ay, minsan po talagang ano, eh, dun lang ako nagugulat sa kanya 'pag gusto niya lang pumasok, papasok po.
Ah.
Hmm, sabi ko nga sa kanya kung kailan matatapos na.
Ay sus.
Dun ako naano sa kanya, eh.
Eh Ah, yung ganyang problema na maayos natin, wait lang, explain mo.
<laughs> Dun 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 dali.
Ipaliwanag mo yung side mo kasi ah, papaano ka mamahalin, karamihan sa mga sumisikat, yung merong, ah, pagrespeto, pagmamahal sa magulang, gano'n.
Background po.
Yung pagsunod ba. Explain mo yung side mo sa mga manonood. Kasi paano ka nila mamahalin kung merong gano'n, pero si nanay napakaganda lang, honest lang siya. Hmm.
Hmm, ano po.
Ah. Okey, ano naman po ako sa magulang ko. Okey ano naman po
Okey, ito na lang. Kumusta ka bilang anak?
May medyo ano po, eh, medyo po hindi okey.
Hmm.
Kasi may mga ano po, um problema ako na na hindi di ko na sinasabi kila mama.
Hmm. So, hindi niyo alam 'to?
Hindi po.
Gaya ng? Morning po.
Gaya ng ano po na parang atensyon po hindi po, ah.
Ano, may anak ka na? Ah, so ano 'yan?
<laughs>
Atensyon po, parang nawala na sa atensyon ng mama ko gano'n.
Ah, nagkukulang kayo ng atensyon. Ano pa? Sige sabihin mo lahat Kuya Gino.
Ayun na naman po inaano ko sa kanya. Di ba
Hinahanap mo yung atensyon ni mama mo? Anak niyo?
Diyan lang po ako sa loob ng bahay, eh, tapos nag-e-area lang po ako.
Ano ho yun?
Pag-iikot po sa mga bahay-bahay po.
Bakit ho?
Ano po, M L po, mother leader.
Ano? Ah, may trabaho.
Opo, kung ano lang yung maiwanan ko sa kanya, yun lang. Kaya lang kasi sa financial po kasi minsan siyempre kinakapos din po kasi kami.
Hmm.
Tsaka ano, ang iniisip ko po kasi lagi sa kanila, kapag napapabarkada ay napapatropol.
Hmm. Yun nga po eh.
Yun kasi ano, eh, anong oras na. Minsan anong oras na ako nag diyan pa ako naghahanap, nag-aantay, kung saan-saan po.
Hmm.
Sa'kin wala namang problema, eh. Siyempre ako po ang naiiwan, eh, kung ano po kasi mangyari, 'di siyempre ako po ang masisisi ng asawa ko po.
Oo. Tama. Hmm. Gaano ho ba katagal bago umuwi si tatay?
Pero Minsan dalawang linggo po. Kasi depende po kasi sa ano, eh, sa sahod niya po.
Matagal din ho pala. Oo.
Kasi lalo na po 'pag may mga bayarin po ako.
Oo. Ibig sabihin, hinahanap mo yung atensyon ni mama at ni papa.
Opo.
Yun yung hinahanap mo?
Gano'n po. Gano'n po.
Hmm.
Kaya do'n siya lagi sa mga barkada niya po. Kasi dito nangungulit sa ate.
Yan, narinig niyo po yun?
<clears throat>
Anong naramdaman niyo dun? Parang ako po yung kung titignan ko yung mata niya nung sinabi niya yun, parang ako yung ano eh.
Mhm. <clears throat> Kasi lagi ko nga siyang napapagalitan. Dahil pagka nandirito ako, siya naman laging nasa labas. Hindi ko rin siya nabibigyan ng ano nga po.
Hmm.
Tapos 'pag may mga kailangan, hindi ko rin kasi maibigay kaagad.
Hmm.
Kasi dahil sa apat nga po sila.
Ah.
Lagi kasing mas makulit po kasi yung isa, yung pangalawa po, yung may pamilya.
Ilang taon ho yun, Nay?
Ano po twenty-three, eh, siya po seventeen.
twenty-three.
Sila magkamukha po kasi sila.
Paano magka hawig?
Opo.
Hmm, biyak na buo po.
'Pag nakita niyo po siya, hindi sila kambal.
Ah, kahit hindi ho pala kambal.
Parang iisa lang po.
Ah, nasaan ho siya?
Nagtrabaho na rin po.
Diyan din po nakatira?
Mhm, dito rin po siya nakatira.
Anong oras ho umalis?
Ano po nung naka nung nakaraan lang po siya umalis.
Ah, uwian din po siya ng two weeks.
Opo. Ah, ano naman po siya, eh, dapat yung linggo-linggo umuuwi rin po siya, kasi may pamilya po kaso nga lang po mas naaano kasi siya sa bisyo niya na scatter.
Hmm. Oo.
Kaya yung para sa amin na pamilya namin, napupunta sa kanila.
Hmm.
Kasi dito nga po sila nakatira.
Sa tingin sinong matangkad si Gino o yung
<clears throat> Mas natatangkaran niya na po yun, eh.
Ah.
Ano lang po sa akin pagkukulang sa kanila hindi ko sa kanila maibigay yung hinihingi nila minsan na, "Ma, bili mo ko ng ganito, bili mo ko ng ganyan."
Hmm.
Kasi kulang, eh, kulang po talaga.
Oo. Hmm, hindi niyo i nagpapaliwanag naman ho kayo na
Lalo Opo, nag-aano ako sa kanila kasi kahit na ma masaktan ko sila sa salita lang po, hindi kasi ako nananakit, eh. Sobra pagka dun lang po ako nagagalit 'pag naka yung sobrang galit na po, talaga minsan nakakapagbitaw.
Hmm.
Pero 'pag natutulog po 'yan at lagi silang wala pa sa higaan, iniisip ko, "Saan ako nagkamali?"
Oo.
Hindi naman ako pasaway na anak, eh.
Hmm.
Bahay lang po kasi ako, sila ewan hindi ko po alam sa kanila, sabi ko nga iniisip ko lagi, "Nagmana kayo sa tatay niyo kahit na nagtatrabaho, twenty four hours siya, uuwi't uuwi."
Hmm. Hmm.
Parang gano'n, sa kanya naman kaya lang siyempre hindi po kasi natin alam yung panahon, eh.
Hmm. Hmm.
Na bata pa siya. Kasi siyempre sa mga naririnig po namin dito, na hindi niyo kasi kabisado, hindi hindi kayo dito lumaki.
Hmm.
Lumaki kayo sa Caloocan, sabi kong gano'n.
Ah, ibig sabihin hindi ho siya napanganak dito?
Opo. Hindi po, sa Caloocan po.
Ah, ilang taon ho siya nung napunta rito?
Malaki na rin po siya.
Ilang taon na ho pala kayo dito?
Ano na po kami, nasa two thousand three po kami dito, magmula sa baba hanggang dito.
Two thousand three. Ah, okey. Kuya Gino, kailan mo sisimulan yung parang nararamdaman mo si nanay 'di ba? Parang meron siyang dalahin sa'yo about dun sa nauwi ka ng gabi.
Opo.
Yun lang kasi delikado na yun, eh, at saka malaking alalahanin ng nanay yun.
Opo.
Kailan mo babaguhin yun?
Hmm po. Hindi ko po alam.
Hindi mo alam, bakit?
Kasi po 'pag malungkot talaga ako, lumalabas po ako, parang sa labas ko po nakikita yung
Ano po 'yan, eh, magmula na nawalan siya ng cellphone, lagi siyang nandiyan sa mga barkada.
Ah, ba't nawalan siya ng cellphone, Nay?
Di ko po alam sa kanya, eh. Dun pa po 'yan sa Caloocan, eh.
Oo.
Nagulat na lang po kami binigyan siya ng tatay niya ng cellphone, eh.
Ayaw niyo muna?
Ayaw ko talaga. Kasi yung cellphone kasi nagiging iba sa kanya, eh.
Tama.
Minsan may mga nababasa kang <clears throat> sinasabi ko sa kanya, "Ano 'to anak?"
Hmm.
Wala lang po. Tapos sabi ko, "Wag yan nak, ha." Pero hindi naman mga ano na yung ika eh, ano ko hindi, eh. Inaano ko, "Wag yan nak kasi siyempre bata ka pa."
Oo.
Kasi tapos 'pag nag-aano siya rito ng pumupunta yung girlfriend niya, sa sinasabihan ko, eh.
Ha? May
Meron po siyang naging girlfriend, mas bata sa kanya, eh.
Pe Ah, wait lang, ah, ilang taon ilan i hindi po, ilang taon na siyang may girlfriend, Nay?
Seventeen na siya, eh. Ay, wala na po siya ngayon.
Hindi po, wala po.
Ah, okey akala ko
Kasi ano, kakilala ko naman din po yung nanay kaya lang siyempre babae po yun, eh.
Oo.
Sila po yung pumupunta sa bahay, pinapaalalahanan ko po.
Ay mahi Nay, alam niyo pagka gwapo yung anak mo talagang yan sasakit ang ulo mo.
<chuckles>
Kahit yung mga anak ko, si lina sila liniligawan.
Mahirap, eh. Mahirap po kasi.
Pumapanik pa ng bakod.
Kasi sabi ko ngang gano'n, walang problema sa mga nanay, eh, yung mga tatay.
Oo. Hmm.
Eh, kasi kilala ko ang angkan, eh.
Oo.
Sabi ko, "Walang problema sa nanay," yun din ang sinasabi, ang problema pinaalam na may manliligaw, galit na galit sasapukin ng nanay.
Hmm. Hmm. Hmm.
Oh, 'di sinabihan ko po siya.
Eh, wag niyo na masyadong anuhin dun.
Ay hindi, eto naman po sinabihan ko, awa naman po ng Diyos nawala po sila.
'Pag Oo. Ang mahirap kasi
Pero 'pag nakikita ko naman yung babae, nagbabati, nagmamano pa rin po siya.
Oo, ang mahirap po kasi kung siya yung 'di ba po, eh, siya naman ang pinupuntahan, eh.
Eh ayun nga, yun nga, eh. Sinabihan ko naman po yung nanay kaya nagulat yung girlfriend niya, eh.
Oo.
Sabi niya nags nagsabi pala si mama mo sa mama ko. Mas maganda po yun, maging open ako kasi hindi siya iba, eh.
Hmm. Oo. Tama. Hmm.
Ka kapatid siya na naging barkada ko rin.
Ilan ho silang pumupunta-punta diyan, Nay? <chuckles>
<laughs> Dalawa lang po 'yan sila.
Ah.
Yung una mas bata pa po yun pero mas maaga ko po yun nasabihan, hindi na siya nakarating, hindi na nakabalik.
Oo, tama.
Eto na yung huli, na nagpunta po siya pero yun po, bandang huli nag-ano rin po, kasi sabi ko, "Bata pa kayo pareho."
Hmm. Oo, ilang taon ka nung una mong dun sa una?
sixteen po.
sixteen, paano mo in-approach?
Ano po siya, china-chat ko siya, ina-update-update ko siya lagi. Sabay ayun po.
Hmm. Dapat gano'n Nay, gano'n yung kausapin parang barkada lang. Naging kumus kumusta yung naging ano niyo, yung relation niyo nung una?
Okey naman po, um, parehas naman po kami may loyalty naman po kami sa sa isa't isa kaso po dun lang, dun lang kami nagkamali sa napapunta ko po kasi siya dito kaya pinagsabihan siya po siya ni mama,
Hmm.
Kasi
Kaya po
Hmm.
bata pa.
parang
Tama, tama naman si mama mo at saka hindi dapat siya yung magpunta rito, dapat ikaw.
Bata pa po siya. Oo, babae kasi.
Yung pangalawa Nay, sinabihan niyo din, yung nagpunta?
Opo, sinabihan ko rin.
Magaling din naman si nanay na talagang
Kasi siyempre babae po sila, eh. May anak din po kasi akong babae.
Hmm. Tama.
Ayaw ko lang po kasi na maagrabyado rin sila.
Hmm.
Kasi hangga't maaga, dahil komo kilala ko rin po yung magulang, sinasabihan ko, "Oh, yung anak mo nakarating na yan sa bahay, ah."
Hmm.
Tapos, "Ha?" Sabi ko, "Opo." Kasi girlfriend siya ng anak ko.
Hmm.
Ay, umokey naman yung nanay sabi niya, "Wala namang problema kaya lang magiging problema natin si tatay."
Oo.
Yung tatay nga raw po. Sabi ko, ayun nga kaya ang sabi ko, "Sige huwag kang mag-alala. Sinabihan ko naman yung anak mo."
Hmm.
Matagal din, pero 'pag may mga practice, eh, nagagawi po rito talaga, eh.
Oo.
Kaya sabi ko 'pag hangga't nandito naman po ako inaano ko naman sila.
Hmm.
Okey lang pupunta ta's, "Tita, uwi na po ako." Gano'n.
Kuya Gino, ba't ka nahirapang baguhin yun?
Yes.
Ano kaya yung pwede nating gawin, sa tingin mo? Kasi sabi mo pagka nakakaramdam ka ng lungkot paano mo paano ba ah
Lumalabas po ako sumasa ano, parang
Hindi, ba't mo nararamdaman yung gano'n? Nandiyan ang mama mo, sabi mo hinahanap mo yung kalinga ng mama mo, bakit
Hmm. Iniiwanan naman niya ako.
Oo, Oh, kapatid mo.
<chuckles> Hindi po kasi sila masyadong nag-aano, eh. Kumbaga, magba-bonding lang kami pagdating sa pagkain, tapos yung panonood ng T V, pero yung totaling mag-ano, nagbibiruan po sila magkapatid.
Hmm. Oh.
Mas close kasi sila ng ate niya. Kasi sila po yung magkasunod.
Hmm. Oo.
Tapos mortal naman po sila magkalaban ng kuya naman na pangalawa.
Nung kuya po niya.
Sa panganay po kasi wala naman pong problema.
Ah.
Basta't okey ang ano mo sa kanya, okey naman po siya.
Hmm.
Kaya yun ang pinakamahirap kasing lokohin sa kanila.
Oo. Gusto ko lang maintindihan Kuya Gino, yung ibig mong sabihing nakakaramdam ka ng ano
na ano po
yung lungkot. Na
parang ano po 'pag nandiyan po kasi sila parang yung pinapakita po nila parang kulang po, parang hindi po ako na ano parang nakukulangan po ako sa pinapakita nila na kalinga sa'kin.
Hmm.
Hindi kasi siya masyadong ano sa amin. 'Pag kami-kami kasi lahat po.
Hmm. Sige open mo sa'min. Wait lang Nay, ah, parang maiyak na si Kuya Gino, eh. Sige open mo lang yung ano mo Kuya Gino para maintindihan din ni nanay.
Hindi po.
Mm.
Nakukulangan ka sa
Yung sa karga nga po.
Oo.
Tas nang nangyayari po 'pag gano'n, sa iba ko na lang po binabaling yung ano, atensyon ko.
Hmm.
Katulad po ng mga tropa ko na lang po. Yun po, tumatambay lang po ako sa ibang bahay, nanonood-nood lang po kami ng T V nila. Dun po parang nararamdaman ko na dito, ano ako dito, parang Excited na ako na makita sila lagi. Parang doon ko na po nakikita yung, yung kasiyahan sa kanila pag nakakasama ko po sila.
Hmm. Okey, wala namang masama na magkaroon ng kaibigan, Kuya Gino, ha. Ito yung inaano ko, ako din gusto ko sa mga anak ko, yung kung ano nga mas nadadagdagan pa yung mga kaibigan, eh.
Opo.
Pero ang mahirap kasi, ang kinakatakot ni nanay, nagkakaroon ka nga ng kaibigan pero may bad influence sa'yo.
Mm.
Okey lang na samahan mo yung mga may bad influence na nababago mo sa pabuti. Ikaw yung magiging daan para mapaintindi sa kanila o mabago mo sila sa tama. Ang mahirap kasi, ang kinakatakot ng mama mo, nababago ka nila sa pasama.
Mm.
Yun yung kinakatakot ng mama mo. Yun yung parang dalahin niya ngayon.
Sa araw-araw kasi.
Oo.
Aalis ako, tulog siya. Mag-e-area na po ako, uwi ako ng tanghali. Nandiyan man siya minsan, minsan wala.
Mm.
Kaya sino po makakausap ko kundi yung babae ko ring anak.
Mm.
O siya talaga, mawawala po talaga siya sa atensyon ko dahil lagi siyang wala, eh.
Oo.
Kaya hindi ko alam na gano'n na kulang ako sa kanya sa atensyon.
Mm.
Paano nga ako magkakaroon ng atensyon sa kanya, uuwi siya gano'ng oras, tapos aalis ako, tulog po siya.
Oo. Hmm.
Pero nandiyan naman, may paalala, 'andiyan ang almusal, kaya lang talagang 'pag may time na wala, wala po talaga.
Maka-mama po siya o maka-papa?
Parehas naman po kami.
Hmm, kasi kayo yung puro banggit niya, eh. So
Oo, kasi ako lang po laging kasama niya, eh.
Ah, so papaano mo pa papaano yung ano mo kay papa mo? Ah, samahan niyo?
Malambing po kay Papa eh. Mas malambing po kay Mama.
Hmm.
Okey naman po, eh, kaya lang talagang yun lang nagiging problema ko sa kanya.
Oo.
Instead na nasa loob lang siya, hindi ko naman siya na inaano na huwag makipagbarkada.
Oo.
Kasi ako naranasan ko naman po 'yan. Pero hindi ko naranasan yung ganyang inuman, ganyan.
Mm.
Yung magtatagal sa kalye, hindi po kasi may takot ako sa magulang ko po, eh.
Oo.
'Pag sinabi nandiyan, "Nandiyan ka lang sa may kanto na 'yan, diyan ka lang."
Oo.
Hindi na hindi ako gagawin ng dulong-dulo kasi lumaki po ako na nasa bahay lang.
Oo.
Bahay, aral. Linis, laba, gano'n lang. Eh, siya hindi, eh.
Ah, kuya Um, gusto ko lang sabihin 'to sa'yo Kuya Gin Gino. Ah, pero baka alam mo na 'to, eh, yung merong pagmamahal, respeto sa mga magulang ay bini-bless, mas bini-bless ni God. Kasi kung gusto mong maging modelo ng kabataan, dapat magsimula sa'yo yung magandang halimbawa.
Tama ba, mali?
Tama po.
Gusto kong iparating 'to sa mga kabataan, yung mga nakasama namin kagabi. Sa mga magulang na rin ng mga nakasama ko kagabi, hindi ko alam kung nakuhanan sila. Ah, kailangan sila ng ma-supervise po niyo yung mga anak niyo. Hindi niyo po alam yung mga anak niyo pala ay medyo ano na po, napapasama na ho sila kaTechRam. Na yung kinakatakot ng nanay na napapasama na po yung mga anak, baka hindi niyo pa ho alam. Yan, para sa tingin ko mapapanood nila 'to eh. Yung mga anak sa kalye na pala na ano, kung ano-ano na hong bisyo yung mga nagagawa ho nila, kaTechRam. Ano yung gusto mong sabihin kay mama mo? Especially kay papa mo.
Para po Papa, pa, ingat ka po lagi dyan.
Tignan mo dun.
Magpapagutom sa, huwag ka papagutom sa trabaho mo.
Hmm.
Dito lang kami palagi. Pag kailangan mo ng pahinga pa, uwi ka lang. Tapos kay mama po, um, ma'am, ma, mahal na mahal kita, ma.
Tignan mo si mama sa mata. Hmm.
Magiging mabuti akong anak. Pangako sa'yo, magiging proud ka rin sa akin one time.
Hmm. Okey. Isa pa. Ano yung sa tingin mong aral na mai she-share mo sa mga kabataan, Kuya Gino?
Huwag na huwag po silang titikim ng ano, ng alak nung bata pa sila.
Hmm.
Huwag din po silang magbibisyo.